Tinutugis ng pulisya ngayon ang isang lalaki dahil sa pagnanakaw ng isang motorsiklo sa Cavite. Ang may-ari ng ninakaw niyang motorsiklo, isang pulis. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Sa CCTV footage, kita ang pagtangay ng lalaking nakaitim na t-shirt sa nakaparadang motorsiklo sa isang compound sa Dasmariñas, Cavite. Itinulak niya ang motor palabas ang parking lot ng isang bahay na pagmamay-ari pala ng isang PNP officer.
Kararating niya lang po galing ng trabaho nung gabi. Ipinark niya po, ipinarada niya po yung motorsiklo niya sa tapat ng kanilang bahay. Natulog. Pagkagising niya po ng alas 7 ng umaga, doon niya na po na found out na nawawala na po yung kanyang motorsiklo.
Siguro naiwan na bukas yung pinaka ano, yung single, yung ano, yung daan ng tao, yung single door. Kasi sa CCTV, yung CCTV ng barangay nung chinek ko, dire-diretso siya eh, para kasing alam niya yung lugar eh.
Agad niyang inireport sa Dasmariñas Police ang insidente. Ang biktimang pulis mismo ang nag-backtrack ng CCTV para makita ang lugar na maaaring dinaanan ng kawatan. Natrack ang suspect sa Carmona, Cavite at dumaan sa ilang parte ng Laguna hanggang sa napadpad ang kawatan sa Muntinlupa. Lumapit ang biktima sa Muntinlupa City Police Station para mahuli ang suspect.
Sa public market ng Alabang. Doon kasi huminto, parang nagkaroon ng problema yung motor eh. Ang alibay niya doon sa tropa natin na PNP, tatatay daw niya yung motor.
Hindi kinagat ng pulis ang palusot ng suspect at inaresto na siya. Pero di nagtagal ay kinailangang palayain ang suspect.
Kasi wala tayong complainant. Kaya napawalan yung suspect. Pero ano naman namin ngayon bukas siguro, papailan namin ang kaso kasi nakakuha kami ng ano eh, ng pangalan niya. Tapos meron parang nagkaroon siya ng may dati siyang kaso na ano eh, 9165 Section 11. Saka yung City Ordinance na non-smoking.
Taga Dasmariñas lang din ang suspect na nasa higit 20 anyos na. Patuloy pang tinutugis ng Dasmariñas Police ang suspect. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.